Isipin mo to. Isang tsunami ang lumamon sa buong syudad sa loob ng ilang segundo. Isang bata, sa kabila ng lahat ng dasal at pag-asa, binawi ng cancer. Isang diktador ang pumirma sa isang papel, at milyon ang naglaho. Ganito kabigat ang tanong ng marami. Kung mabuti si God, bakit may ganitong kasamaan? Hindi lang ito tanong ng mga atheist o kritiko. Ito rin ay tanong ng mga nasasaktan. Gaya ng tatay na nakaluhod sa bagong hukay, umiiyak at tinatanong, "Nasaan ka, Lord?" Siguro ikaw rin. May panahon sa buhay mo na nasigawan mo si God sa isip mo. Bakit mo ito hinayaan? Pero teka muna. Baka may bagay tayong hindi nakikita. Kasi sa totoo lang, hindi si God ang may likha ng kasamaan. At dito magsisimula ang pagbabago ng pananaw natin. Hindi ginawa ng Diyos ang kasamaan. Genesis chapter one verse thirty-one. Noong nilikha ng Diyos ang mundo, bawat detalye ay tinawag niyang very good. Lahat ay puno ng buhay, kagandahan at kapayapaan. Wala pang sakit, wala pang gulo, at wala pang kamatayan. Ang orihinal na disenyo ng Diyos ay perpekto. Pero nang pumasok ang kasalanan, nang piliin ng tao na mabuhay hiwalay sa Diyos, pumasok din ang kasamaan, sakit, at kamatayan. Hindi ito kagagawan ng Diyos, kundi bunga ng maling desisyon ng tao. Ngunit ito ang maganda. Kahit ginulo ng kasalanan ang mundo, hindi binawi ng Diyos ang kanyang kabutihan. Pinayagan niyang maranasan natin ang mga resulta ng kasalanan. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil gusto niyang mapanatili ang ating kalayaan. Ang mundong ito ay maganda pa rin, pero hindi perpektong ligtas. Sa bawat bagyo, may layuning gustong ipakita ang Diyos, na kahit may gulo, siya pa rin ang may hawak ng lahat. Katulad na lang ng story ni Job. Si Job ay mabuting tao, matapat, mayaman, at tapat sa Diyos. Pero sa isang araw, nawala lahat sa kanya, mga anak, kayamanan at kalusugan. Kung tayo yon, siguro matagal na tayong bumigay. Pero si Job, hindi agad sumuko. Ang tanong niya kay God ay pareho ng tanong natin. Bakit? Anong ginawa kong mali? Ang mga kaibigan ni Job, imbes na umalalay, sinisi pa siya. Sabi nila, may kasalanan ka siguro, kaya ka pinaparusahan. Pero alam ni Job, hindi iyon totoo. Kaya lumapit siya kay God at humingi ng paliwanag. At ito ang nakakamangha. Hindi pinarusahan ng Diyos si Job sa pagtatanong. Dumating siya, hindi para sermunan, kundi para ipakita kung gaano kalawak ang kanyang pananaw. Minsan hindi kailangan ng Diyos magpaliwanag. Kailangan lang niyang iparamdam na siya ay naroroon.
Kaya kung pakiramdam mo tahimik si God, baka hindi siya malayo, baka gusto niya lang ipakita sa iyo na mas malawak siya kaysa sa iniisip mo. Si Joseph, ginamit ni God ang kasamaan para sa kabutihan. Genesis fifty verse twenty. Kung may taong alam kung gaano kasakit ang pagtataksil, si Joseph iyon. Ipinagbili siya ng sariling mga kapatid bilang alipin. Napunta siya sa kulungan dahil sa kasinungalingan. Taon siyang naghirap sa lupaing banyaga. Pero sa dulo, ginamit ng Diyos ang lahat ng iyon para iligtas ang buong Egypt sa gutom. Sabi ni Joseph sa Genesis fifty verse twenty, "You intended to harm me, but God intended it for good." Kahit ginamit ng tao ang kasamaan, kayang baguhin ni God ang direksyon nito papunta sa kabutihan. Kaya kung pakiramdam mo parang si Joseph ka ngayon, nakulong sa sitwasyong hindi mo ginusto, sinaktan ng iba o niloko, alalahanin mo, hindi pa tapos si God. Ang sakit mo ngayon, maaaring binubuo niya bilang testimonya bukas. Minsan hindi mo agad makikita kung paano, pero balang araw, mauunawaan mong kahit sa gitna ng sakit, may kabutihan siyang ginagawa. Mas malawak ang pananaw ni God. Ang problema natin bilang tao, limitado ang nakikita natin. Parang nanonood ng pelikula, pero nasa kalagitnaan lang. Hindi natin alam kung bakit kailangang mangyari ang ilang eksena. Pero si God, alam niya ang simula, gitna, at dulo. Kaya minsan, pinapadaan ka niya sa pain, hindi dahil gusto ka niyang saktan, kundi dahil may hinahanda siyang mas malalim na layunin. Tayo, gusto natin agad maintindihan lahat. Pero si God, gusto niya munang matutunan nating magtiwala. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang paniniwala kapag maganda ang nangyayari. Ito'y pananatili sa Diyos kahit hindi mo maintindihan ang dahilan. Kapag dumadaan ka sa confusion, tandaan mo, siya ang Diyos na nakakita na ng ending. At sa ending na yun, may redemption. Hindi mo kailangang intindihin lahat ngayon, kasi sa dulo, siya pa rin ang may huling salita. Si Job, tapat kahit masakit. Ang isa sa pinakahinahangaan ni God kay Job ay hindi dahil perfect siya, kundi dahil honest siya. Hindi niya pinilit ngumiti habang durog ang puso. Hindi niya tinakpan ang kanyang galit o tanong. Lumapit siya kay God at inilabas ang lahat. At alam mo ang nakakamangha? Sabi sa Job forty-two. Pinuri ni God si Job dahil nagsalita siya ng tama tungkol sa kanya. Ibig sabihin, gusto ni God ang totoo mong emosyon. Mas gusto niyang marinig ang pag-iyak mo kaysa sa tahimik mong paglayo.
Minsan kasi, akala natin kailangan perfect ang prayer. Pero kay God, hindi. Gusto niya ng totoo, hindi perfecto. Kaya kapag nasasaktan ka, huwag mong pigilan ang sarili mo. Sabihin mo sa kanya lahat. Kasi doon nagsisimula ang tunay na relasyon. Sa katapatan ng puso, hindi sa kagandahan ng salita. Ang tiwala, kahit walang sagot. Romans eight verse twenty-eight. Si Job, kahit hindi niya nakuha ang mga sagot, natutunan niyang magtiwala. At ganun din tayo. Hindi laging ibinibigay ni God ang why, pero lagi niyang ipinapakita ang who. Sabi sa Romans eight verse twenty-eight, "In all things God works for the good of those who love Him." Hindi ibig sabihin na lahat ng nangyayari ay galing sa Diyos, pero kaya niyang gamitin lahat para sa kabutihan. Kapag hindi mo alam ang dahilan, kumapit sa katotohanan. Alam niya ang pinagdadaanan mo. Naririnig niya ang luha mo, at kasama mo siya sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo kailangang maunawaan lahat. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Kasi kahit hindi mo pa nakikita ang ending, siya na ang nagsusulat ng kwento. Ngayong linggo, kapag may mabigat kang pinagdadaanan, huwag mong buhatin mag-isa. Lumapit ka kay God. Hindi kailangang perfect ang prayer mo. Kailangan lang maging totoo. Sabihin mo kung ano talaga ang nasa puso mo. Kasi hindi hinahanap ng Diyos ang perpekto mong pananalita, kundi ang tapat mong puso. At kung video na to ay tumama sa'yo, i-share mo sa taong kailangan marinig to. Dahil baka siya rin ay nasa tanong na, nasaan si God? At baka sa pamamagitan mo, maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Tandaan mo, kahit sa gitna ng sakit, tahimik man o magulo, kasama mo ang Diyos. Hindi siya tahimik dahil wala siyang pakialam. Tahimik siya dahil nagtatrabaho siya sa likod ng eksena. Magtiwala ka. Kasi ginagawa niya ngayon ang himalang hindi mo pa nakikita.